Welcome back po sa ating channel. Magandang magandang araw sa inyo lahat. May papakita ko sa inyo bagong style na gawa. Ito po. Po siya. Yan. Po siya. Ito rin po siya. Pinalitan lang namin ng bakis. Medyo ano siya. Maganda, magandang tingnan. Ayan po. Ayan po. Shout out nga rin pala sa lahat ng mga OFW kahit sa sulok ng mundo. Mag-ingat panggit kayo palagi dyan. Sana igabayan kayo ni Lord. Maraming maraming salamat nga rin pala sa mga nanonood na aking vlog. Na maraming salamat sa inyong lahat. Ito po, ang ganda siya, ano? Ganda siya tingnan. Ayan. Ayan po. Medyo puti yung ano niya. Kombinasyon lang yung puti na bakis tsaka doon sa pinaka entrada niya. Ayan po. Ayan po siya. Kaya maganda rin po nito yung ano, yung itim. Ayan, ganda rin. Ayan. Ano to? Sample sa ano, sample namin to. Bagong ano ni Bossing. Ang mga ano rito, nagde-design po yung amo ko sa ginagawa ko po. Ayan po, shout out nga rin pala sa mga Solano family dyan sa ano, sa San Agustin Romblon, shout out din po. Shout out din pala sa aking asawa na si Aling Longga. Shout out din pala sa mga Tagalokban, mga Kampita family. Diyan sa Lucban po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless po.